Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo dalawa, versikulo labintatlo hanggang labingwalo. At ngayon ay ating ginugunita ang pagkamatay ng mga paslit, musmos at inosenteng mga batang lalaki. O sa tradisyon ng ating simbahan, ang mga niños inocentes. At ito ay kaugnay sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, sapagkat nung isinilang si Jesucristo bilang hari ng mga hari, nalaman ni Herodes sa pamamagitan ng mga pantas na gayon nga ang mangyayari. At sa Ebanghelyo ni San Mateo, makikita natin na nagulumihanan at nayanig si Herodes sapagkat mayroong ibang hari maliban sa kanya. At upang ipagtanggol niya ang kanyang kaharian, kailangan niyang patayin ang lahat ng mga musmos, inosenteng mga sanggol na lalaki sa Bethlehem. Kaya nga, sabi sa Ebanghelyong ito, ito ay pagkakatupad ng propesiya ni Jeremias. Narinig sa Rama ang isang tinig ng pananangis at ng malakas na panaghoy. Tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak. Ayaw niyang paaliw sapagkat patay na sila. At kung makikita natin ang puso na napakadilim at napakalagim ni Herodes, sapagkat mayroon siyang kakayanang patayin ang mga musmos na batang walang kalaban-laban upang ipagtanggol lamang ang kanyang kaharian.
Si Herodes ay may teritoryo, may makapangyarihang lugar sa daigdig na ito. Samantalang si Hesukristo ay ipinanganak sa isang sabsaban, wala siyang lugar sa bahay panuluyan. Wala siyang palasyo, isang sanggol na walang kalaban-laban, walang kakayanang ipagtanggol ang kanyang sarili. Dalawang magkaibang pagkatao, ngunit dalawang uri ng hari. Ang isa ay hari mula sa kalangitan. Ang isa naman ay hari dahil sa kapangyarihan ng mundo. Kung mayroon mang nais sabihin sa atin ang ebanghelyong ito, ang ebanghelyong ito ay nagtatanong sa atin, sinong hari ang ating susundan? Anong kaharian ang nais natin sa ating buhay? Sapagkat kung kahariang makamundo ang nais natin, maghahanap lamang tayo ng lugar. Magnanais lamang tayong maging makapangyarihan at tanyag. Gusto nating maging pinakamataas sa iba. At gagawin natin lahat ng paraan para ipagtanggol ang mga ito. Kahit pa nga wasakin at alisan ng buhay ang ibang tao. Ito ang ginawa ni Herodes, isang haring makalupa. Ngunit ngayon ay inaanyayahan din tayo ng ebanghelyong ito at ng ating Panginoon. Ninanais ba nating maghari ang Diyos sa atin o maging kabahagi tayo ng kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos ay hindi maningning, hindi makapangyarihan at hindi malakas sa mata ng mundong ito. Ang kaharian ng Diyos ayon sa mga ebanghelyo ay nagsisimula sa maliit. Maliit na buto ng mustasa, ilang takal ng lebadura para paalsahin ang masa. Dito naghahari ang Diyos sa pamamagitan ng pagiging maliit. Sabi ni Hesukristo, ang kaharian ng Diyos ay para sa mga taong may puso ng isang bata. Kaya nga, si Hesukristo nung dinala niya ang kaharian sa daigdig, sa panahong ito ng Kapaskuhan, ating pinagninilayan, ang kaharian ng Diyos ay dinala ni Jesus sa daigdig sa pamamagitan ng pagiging sanggol. Mababa, walang lugar, umiiyak, at itinatalaga yung sarili sa iba. Kaya nga ngayon tayo ay inaanyayahan. Ang nais ba natin ay kahariang pangmundo?
Na araw-araw ay nagdadala sa atin ng sakit at sugat sa puso sapagkat itinutulak tayong ipagtanggol ang ating buhay. At kadalasan natatagpuan natin tayo ay bigo. Ginawa na natin ang lahat para maging pinakamataas at una sa lahat ng mga tao. Totoo, maaaring maabot natin ang mga pangarap na iyon. Maraming tao sa daigdig na ito na nakarating na sa unang lugar. Ngunit nung naroon na sila, nakita nilang hungkag ang lugar na iyon. Ang maghahari ay kalungkutan, pag-iisa, at takot. Ayun ang buhay ni Herodes. Takot na takot na para bang ang lahat ng tao ay pagbabanta sa kanyang posisyon. At itong ebanghelyong ito ay inaanyayahan tayo na makita rin sa ating buhay na noong sinunod natin ang makamundong paghahari, noong ninais nating maghari sa ating mga sariling buhay, noong gumawa tayo ng sariling mga kaharian, noong gumawa tayo ng sariling mundo, at sa mundong iyon tayo ay naging Diyos. Totoo, katulad ng ebanghelyong ito, maraming mga inosente, walang kalaban-laban at maliliit na nagdusa. Ngayon ay inaanyayahan tayong magbalik loob sa Diyos. Inaanyayahan tayo ng Diyos na maging maliit. At ayun ang susi upang totoong maranasan ang kaligayahan ng Kapaskuhan. Isang Diyos na napakamakapangyarihan na naging maliit katulad ng bata. Inaanyayahan tayo ngayon ng Panginoon pumasok sa kanyang kaharian, magkaroon ng puso tulad ng sa bata. Ang mga musmos sa Bethlehem, mga paslit na pinaslang, ibinigay nila ang kanilang dugo para sa ating Panginoong Hesukristo. Nawala sila sa daigdig na ito. Ngunit ang totoo, sila ay naroon na sa buhay na walang hanggan. At ngayon, tayo ay pinapaalalahanan ng paggunita sa mga paslit na pinaslang na walang kalaban-laban. Unti-unting mawala sa daigdig na ito, maging maliit, ngunit maging dakila naman sa mata ng Diyos at sa kaharian ng langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.